Hello, mga kakapain kalako! Yeah. For today's video, di ba, kilala nyo ba kung anong tawag dito? Yan, tawag sa amin ay papait. So, yan po yung papait. Ayan, so, ihahalo natin siya sa pritong tilapia. So, ganyan po yung ginagawa ko. Nagpapakulo muna ako, nagigisa ako ng tubig bago nilalagay yung, ano, pritong tilapia para mas malasa yung sabaw. Tapos, saka ko ilalagay yung ating papait. Ayan, so, dahil medyo umiyan, maano yung ating katawan, aside from vitamins, kailangan natin kumain ng mga ganito. So, kung hindi mo ito kilala, yun lang. Diba? Pag talagang probinsya ka, kilalang kilala mo to and alam kong gustong gusto mo to kasi nga sobrang yummy nito. And yun lang. Sana ano, sana ano. <laughs> Ayan, check natin mamaya. Shoutout muna pala kay, ano, kay Troy. Ayan, yan yung kinuha nila kahapon, di ba? Tumambay sila kahapon sa bukid at pag-uwi nila, ayan, meron na tayong papait. So, lalagay lang natin yan, papakuloy lang natin. Tapos, goods na yan mamaya. So, and ayun na siya, luto na siya. At kailangan natin patayin na yung apoy. Ayan. Ayan. Happy lunch! Happy lunch, guys!
So yun, papakita natin kung paano kinukuha yung papait. Kaya tara, let's go. Samahan nyo kami. Let's go.
Kami sa bukid. Nakisuyo kami kila kuya, shout out. Ayan. Manguha kami ng papait. So, tingnan nyo. Ay, ganito yung itsura niya, oh. Yung maliliit na yan. Ayan, oh. Yan yung mga papait. Ito. Piliin nyo yung hindi pa magulang, mga ganyan. Para hindi pa siya mapait. Ganito, manguha ng papait. Ayan, makikita nyo mayroong maliliit. May mga nahalo na kahawig niya, pero hindi yun. Kailangan piliin nyo yung ganitong itsura.
Babuyan kasi tayo.
Ayan.
Nagpondo kayo na hapon eh.
Ganyan.
Pero biya maglakuhan. No, pero may kayo maglakuhan.
Alam mo ba sa ano, sa lugar ng ano, kila Gara, sister it, ay sister tuloy. Ado, ito, bi, ang mahal sa kanila.
Anyan?
Sinasalad nila.
Anya ba ba yun?
Hindi ko rin alam eh. Di ba ado ito? Yung sinasabi, yung pinakita ni Gara na picture, oh, sinasalad nila to. Shout ano nyo kung na-try nyo na, pero hindi ko pa na-try. Ito lang yung na-try ko na nakukuha ay napapait. Yan. So, ito yung kasama ko dyan. Kita kami. So, tara, mamaya ulit. Manguha muna kami.
So yun na nga, grabe pa yung mga aso makatahol naman dyan, wagas. O diba, nag-start na kami manguha dyan, kanya-kanyang pwesto.
So yun na nga, habang nangunguha, may kasamang kwentuhan, kung ano-ano yung napag-uusapan. Ito lang yung maganda kapag nasa probinsya ka, 'di ba? Sa mga gilid-gilid lang or sa mga bukid-bukid, di mo alam na meron na tayong makukuhang pang-ulam-ulam. So usually nakukuha pala yung papait kapag after nag-harvest ng palay, tapos yung pinagtaniman ng palay or pinaggalingan is makikita mo may mga tumutubo dyan na maliliit. So yan yun. Maging maingat din tayo sa pagpili pala niyan. Di tayo pwedeng basta nangunguha kasi nga meron din siyang mga kahawig na katulad niyan. So yun, magpatulong na lang kayo sa may kilala talaga para hindi kayo magkamali sa pagkuha. And take note, wag din tayong kumuha ng mga gugulang na kasi nga mapait na talaga yan kapag matanda. So ang kukunin natin yung medyo maliit-liit pa and yung hindi pa siya nagba-brown. Kailangan green-green pa yung kanyang mga dahon and yung kanyang mga stem. So ayan, pinahiraman na din pala kami ng kutsilyo para daw mas mabilis yung pagkuha namin, hindi maano yung mga kuko namin. So, comment-comment kayo kung na-experience nyo din sa probinsya nyo na manguha ng ganitong papait. O, diba? Sobrang, ano lang, siguro nakailang minuto lang kami dito na nanguha. Kasi hindi mo naman mararamdaman yung pagod dahil nga may kasamang kwentuhan.
Tapos kami ng ilang minuto tayo. Wala naman isang oras, no? Ito yung nakuha ko. Isang plastic. Ayan, kung bibilhin mo to nasa 40, ano na din to. 40 pesos. Ayan yung nakuha ko. Kanya-kanya kaming nakuha. <laughs> So, yan na. May pang-ulam na din ngayong gabi. Haluan namin ng sardinas. Yan.